Alam niyo ba na maraming bata sa Pilipinas ang walang sapat na pagkain? Nakakalungkot, pero totoo. Halos 18% ng mga batang Pilipino o 2 milyon ang nagugutom. Iyan ay halos isang pat ng mga bata sa mundo. Maraming pamilya ang palaging walang sapat na pagkain at ang dami-daming pagkain ang nasasayang. Pero huwag kayong mag-alala, marami tayong magagawa. May mga simpleng paraan para makatulong tayo. Una, magtanim tayo. Pwede tayong magtanim ng sarili nating gulay. Kahit maliit na halaman, malaking tulong na yan. Bawasan natin ang mga tira-tirang pagkain. Compost natin ang mga tira-tira. Magiging pataba ito para sa mga halaman natin. Madali lang gumawa ng compost bin. Kailangan lang natin ng isang malaking plastic bottle. Gupitin natin ang taas ng bote. Lagyan natin ng butas sa gilid-gilid para makapasok ang malinis na hangin sa kabila. Pwede na tayong maglagay ng mga tira-tirang pagkain, damo at mga tuyong dahon. Hintayin lang natin na mag-decompose at voila! May pataba na tayo para sa mga halaman natin! Magbabahagi tayo. Kung may sobrang pagkain, ibahagi natin sa mga nangangailangan. Kahit maliit na tulong, malaking bagay na yan.
Thank you.
Kaya natin to! Maging STEMazing Food Heroes tayo!